Good morning po sa inyo mga katribya at welcome po kayo sa aking YouTube channel. At ito po ay update po natin sa inyo yung ating inaalagaang kalamansi. Alam nyo mga katribya po ngayon ay napakahirap po magpatuloy ng ating pong mga bunga dahil siyempre hindi po talaga natin na naiiwasan na marami po talagang nasisira at natutusok po ng ating pong mga putakti. Ito po ay ating ini-spray pero mga nakakaporma pa rin ang ating mga insekto. Good morning po sa inyo mga katribya at welcome po kayo sa aking YouTube channel. At ito po ay update po natin sa inyo yung ating inaalagaang kalamansi. Alam nyo mga katribya po ngayon ay napakahirap po magpatuloy ng ating pong mga bunga dahil siyempre hindi po talaga natin na naiiwasan na marami po talagang nasisira at natutusok po ng ating pong mga putakti. Ito po ay ating ini-spray pero mga nakakaporma pa rin ang ating mga insekto. Ngayon, ito po yung ating sitwasyon ng ating kalamansi. Oh, yung pong ating mga maliliit ay mga bilog. Marami-rami naman po mga katribya po yung bilog natin. Kaya lang, may possible pa po ito na malaglag. Yung nakikita po natin mga kubikong na ito, hindi na po ito gaganda. Yan po ay mga malalaglag na. Yan po yung mga part na hindi na naabutan po ng ating pong pag-i-spray or nung tayo makapag-spray ay umulan. Kaya nahugasan po yung ating gamot. Ito naman po yung mga natira. Kaya hindi po natin mga katribya po mapagbabatayan po kung gaano karami po yung kanyang bulaklak ay lahat ay magtutuloy. Dahil diyan, lahat po ng hindi mga natamaan po ng gamot, yan ay masisira. O, tingnan niyo po ito. O, ito yung isang sira niya. Itong buko natin na ito, yan po yung ating pang inaalagaan, yung mga buo. Dahil may possible pa na po pwede po yan ay masira.
Ito, yung mga sira niya, oh. Kaya kung hindi po tayo mga katribya po magiging matyaga sa ating pong pag-aalaga, eh wala pong matitira dun sa bunga ng ating kalamansi. Kaya kailangan, siyempre, tutok lang. At saka, bawa, nalaglagan tayo ng bunga, mga katribya, hindi tayo susuko. Habang tag-araw na ganyan at namumulaklak, continuous lang din po natin ang ating pong pag-spray. Para nun, yung susunod naman mga katribya po na bubulaklakan naman ito, yun naman po ang inyong aalagaan at yun ang magiging buo natin. Magiging pansunod naman natin yan para naman sa buwan ng July. Kaya maglalagay ulit tayo mga katribya ng ating pong abono, ating pangalawang paglalagay para po sa ating mga buko, tsaka sa ating pong mga pwede pang ilabas na bulaklak. Yung pong mga nasira na bunga ay po pwede pang maglabas po ng bulaklak yan ng ating kalamansi. Kaya makikita po ninyo yung matitira po dyan, yun po ang lalaki. Tapos ito pa isa nating kalaban dyan. Ito yung tinatawag nating dapurak o yung kuto. Eh, meron naman po tayong ginagamit dito. Eh, kailangan lang natin dyan ay apply uli. Yan, basahin nyo na lang po sa ating comment section kung ano po yung ating ginagamit dyan. Isipin ninyo mga katribya, namuti po sa bulaklak itong ating kalamansi. Pero ilan lang po halos po yung makikita natin na magtutuloy na kanyang mga bunga na buo. Yung iba dyan nabawas na yung pong mga kubikong. Kaya ngayon ay nako, napakahirap magpatuloy ng ating pong bunga. Ito ay sa nag-i-spray, may nasisira pa. Eh, how much more kung ang inyo pong gamit ng gamot ay mas lalong matabang, ay lalong walang matitira po yan. At kung halimbawa naman mga katribya, sumobra na naman ng tapang, bulaklak pa lang mga katribya, matutuyo na ang inyong kalamansi. Pero sa nakikita naman natin, eh, marami pa naman po yung buo. Eh, huwag naman sana na maglagas na. Dahil walang matitira pag naglagas po yung buo natin na ito. Kaya kailangan natin ng suporta ng ating patubig. Siyempre, pati na rin po ng ating spray, yung ating gamot. Dahil pag hinintuan natin ito mga ka-farmers, tayo ang talo.
Kaya yung mga natirang buo na ito, yan ang ating susuportahan. Pati na rin po yung mga bagong bulaklak. Isipin ninyong namuti sa bulaklak eh. Ang matitira halos 20 to 30%. Gano'ng katindi po ang mga maninira. Sa bagay, kung hindi dahil naman po sa mga maninira, hindi tataas naman ang kalamansi. Kung lahat naman ng kalamansi mga katribya ay walang maninira, sa ninyo, laging bagsak po ang presyo. Kaya po yung maninira, lalo na yung hindi marunong mag-alaga, pag yan ay sumalakay sa inyong kalamansi, halos wala pong matitira. Kaya yung presyo ng kalamansi ay tumataas niya dahil sa mga maninira. Ang masaklap nga lang kuminsan, mas marami talaga yung nasisira kaysa doon sa nagiging buo. Pero kapag ka lumalaki naman na ito mga katribya, sa unang tingin natin ay kakaunti. Pero pagka siya ay lumilintog, makikita mo na siya, eh, marami rin pala pagka nabuo. Sa tingin lang natin ay kakaunti dahil maliliit pa siya. Basta't manatili lang po yung ating buo, marami rin pong matitira. Sa tuloy-tuloy lang mga ka-farmers, nung pag-aalaga, hindi naman natin talaga ito mape-perfect. Kaya tuloy-tuloy lang po tayo sa po yung ating pagpapatubig, paglilinis sa kalamansi. Importante yan. Kaya kino-consider din natin mga katribya po yung panahon. Kung tayo nag-i-spray, malakas po ang hangin. Tapos nachechempo din sa ulan. Kaya nahuhugasan yung ating gamot. Isipin mong ang dami po niyang naging bulaklak. Okay po, ngayon, yan, konti na lang yung halos matitira ng ating pong bunga dahil sa mga insekto. Tsaka yung mga maliliit. Ito, maliliit na buko, iba mga buo, nalalaglag. Yan po yung mga mahihina po ang kapit. Yung pagkaganyan, nispray po natin siya ng pampakapit.
Sa ating bunga. Yan yung mga maliliit. Ayun, makikita nyo na po yung size niya kung siya ay magtutuloy. Pag maganda po ang bilog, approve. Pero pagka hindi, ito gaya ito, meron siyang bukol. Ayan, may cyst. Kalamansi, pagka merong cyst, wala na. Yan. Kaya uso rin sa kalamansi mga katribya po, mga katribya, yung cancer. Cyst yan. Hindi mo na po ito makokontrol. Yan po ay malalagas na siya. Pero yung ganitong buo, yan. Yan po yung ating maaagapan pa. Yung ganitong klase, wala na po yan. Kihintay na lang po siya ng pagkalaglag. Pero minsan lumalaki pa yan mga katribya. Ito, tingnan nyo. Oh. Tagal pa niya bago malaglag. Ayan oh. Yan po ang cyst ng ating kalamansi. Ayan, may buo naman. Kaya hindi tayo dapat na malungkot. Natural yan. Just go lang ng go sa ating pong pag-aalaga. Importante, namumulaklak at may marami pong natira na buo. Ayan. Marami pa naman buo siya na natira. Hindi naman yung lahat ay nasira. Masama kasi pagka lahat ay nasira. Ito pa po yung ating aalagaan. Mga katribya po, itong bulaklak natin ito. Yan, bunga na po ito rin ng ating pong patubig uli. Tsaka siyempre yung ating inilagay na organic. Habang tinutubigan natin yan, bulaklak pa rin po siya ng bulaklak. Tapos itong mga may sira na ito ay maglalabas din siya ng another na bulaklak uli. Tuloy-tuloy lang. You know, gaano katindi po ang insekto eh. Isipin mong lahat yan ay sinisira. Kaya kung hindi mo pa siya na-spray, lalo na. Lalong walang matitira.
Kaya ganyan po kahirap kontrolin ang mga insekto. Marami nga po tayo mga kasabayan na ganito, dumadaing sila. Eh halos wala ring matitira ng kanilang inaalagaan. Mga matatanda na rin nagkakalamansi yon. Talagang magpabunga sila, talagang marami. Kaya lang itong time na ito, nung nag-ulan at saka nag-aamihan na malakas na hangin, ay mga nangasira po ang mga bunga ng marami. Kaya malamang itong buong tag-araw na ito, eh, hindi ganong bumagsak po ang presyo ng kalamansi dahil sa dami po ng mga maninira po ngayon. Yun naman po ang pag-asa naman ng mga farmers. Kung ano matira sa kanya, yun naman po ang ating ipagpasalamat at yun ang ating alagaan na continuous. Tapos, halimbawa na marami po siyang maging bulaklak, then spray natin. O, yun naman po ang ating magiging next. Ayan, o. Meron na tayong halawin. Halaw na po tayo rito ng ating pampatubig. Saka pang suporta pa rin sa ating gamot. Ayan. Kaya kita na ang may sira. Kita na rin po yung buo, yung magtutuloy. Ito, okay ito. Kaya kusa na siyang iba na kusa na nalalaglag. Oh. Kaya minsan talaga manghihinayang ka lang dahil mga nasisira. Ay, hindi po para sa atin yung sirang bunga. Dahil gusto rin pong mabuhay ng uod. Kaya sila ay pumaparte. Kaya lang minsan, mas marami po yung parte ng uod. Bagay, pagka naman malaki na ang bunga ng kalamansi mo, ay meron naman pong isang malaki rin ang parte noong maitim ang ulo. Yun ang matindi na ating kalaban. Hanggat hindi siya nahuhulit nakukulong, tuloy ang kanyang pagnanakaw. Ayan. Kaya matitira rito mga buo. Maganda nga sana yung mga sira ay malaglag na para mapalitan uli. Kaya lang eh, matagal pa. Talagang kumakapit pa ng husto.
Napakatitindi ng mga insekto sa kalamansi. Kaya kung hindi mo talaga pagbubutihan ng alaga, walang matitira doon sa ating ni-spray. Power spray na po gamit natin ito ha. Nakakasiwang pa. Pero may part naman mga katribya po na marami pong buo. May part naman na konti ang buo. Ay, siguro yung part po ng maganda yung pagka-spray tsaka naalagaan talaga. Marami pa sanang matira. Namuti sa bulaklak. Ngayon naman, yung ilalim naman ay mangingitim dahil dun sa nagbawas at mga sira ng ating insekto. Yan. Update lang natin ang ating inaalagaan. Okay. Okay ito. Maraming buo. Okay. Ang ating mga damo ay tumutubo na uli. Tayo ay mag-i-spray ng herbicide. Pinatatas lang po natin ng kaunti. Yan. Akala mo na siyang mga garapata. Ito yung natawag sa amin na gasaresa. Mga ilang linggo pa po yan, ay kitang-kita na siya. Yung buo tsaka po yung sira. Kaya meron tayong good news, meron rin tayong bad news. Ang bad news, so, yung mga sirang bunga, iba matagal malaglag. Ang good news naman natin, yung matitirang buo. Yun ang ating inaasahan na magiging ayos. Okay. Basta't may matira yan. Okay, mga buo. Tuloy-tuloy ang ating pong pag-aalaga.
Ayan mga katribya, i-monitor lang po natin yung ating pong bunga ng kalamansi. Hindi naman po siya worse. O, yung kumbaga talagang totaling wala na siyang buo. Marami pa naman po siyang buo. Kaya lang siyempre marami rin po yung may sira. Hindi po talaga maiiwasan, meron talagang malalaglag. Importante, meron tayong matitira, ma-harvest naman po ang kanyang abutan, matira matibay ng ating kalamansi. Salamat po natin sa taas, sa Diyos. Ang importante, meron tayong buhay at kalakasan, nakakagawa tayo, nakakakilos. Tuloy-tuloy lang mga katribya. Hindi natin dapat nasukuan. Ayan o, mga buo naman. Tuloy-tuloy lang ang pag-aalaga. Ganyan ang magkakalamansi. Hindi agad-agad sumusuko. Tuloy ang laban. Ika nga. Paano mga katribya, God bless sa inyo lahat. Kita-kita lang po tayo po bukas para sa susunod po natin vlog. Bye-bye.